Naghahanap ba kayo ng malaprobinsya na getaway para pantanggal stress at two to three hours lang ang layo sa Metro Manila? Pero abot kaya ang presyo na merong magandang amenities at sure na enjoyable din sa mga bata. Samahan nyo kami dito sa Amadeo at mag-relax tayo sa malamig na klima na malatagaytay at magandang simoy ng hangin. Dito lang yan sa bagong branch ng Cubo de Bernardo sa Amadeo. May swimming pool na at makakapag-relax ka pa sa mga kubo nila na komportable at presko pa. Para sa mga fur parents naman dyan, pwedeng pwede isama ang ating mga fur babies dito. Kaya tara, samahan nyo kami at mag-relax dito sa Cubo de Bernardo sa Amadeo. Okay, what's up guys? Nandito tayo ngayon sa Amadeo, Cavite. So, malapit na to sa Tagaytay at nandito tayo ngayon sa Cubo de Bernardo sa Amadeo branch nila. Ito yung bagong branch nila na binukas. So, ang original na branch nila is sa Silang Cavite. So, kung napapansin nyo, marami na nag-vlog or nag-video nung sa Silang Cavite. Ito yung pinakabagong branch nila at makikita nyo sa likuran natin, marami na silang ginagawa ng mga bagong kubo. So, as of now, as of this moment, uh, ang nagawa, ang ready na is this one, yung kubo na kinuha namin. And meron pa sila on the other side right here. And the last one is Yung nandito na kubo. So, so kung makikita mo naman talagang halos finish na siya. Napaka relax din ng environment. So kung gusto mo ng nature vibe and uh, yung ano, uh, kubo style talaga. So at uh, may, kung naubusan kayo ng pwesto, kagaya ng nangyari sa amin, naubusan kami ng pwesto sa Silang, dito kami nag-book. So eto maganda naman siya. Medyo medyo sakto lang yung lugar, di ba? Meron na rin dipping pool dito. At maganda nito guys, nasa gitna yung pool. So hindi ka na maglalakad ng malayo, lalabas ka lang ng kubo nyo. And uh, ayun na yung pool. Tsaka maganda yung weather, malamig naman dito yung weather. Nakakatuwa. Ito yung sa amin na napili namin na pwesto, yung ano, yung pangdalawahan. Then kumuha rin tayo ng isang kubo tree na tawag nila. So ito yung room namin. Ayan, nasa loob si Missus Kaway-kaway, nagtatago. Ayun, yan ang birthday girl natin. So anyway guys, mag-aayos lang kami. Tapos mamaya magtutour tayo ulit dito sa lugar na to para makita nyo kung ano yung mga iba-iba pwede natin gawin dito. So ano pang hinihintay natin? Enjoy na natin tong outing na to. Uh, mga gutom na
Luto mo ng noodles.
ramen, ramen noodles. Ang galit ng ano, ilaw. Mamaya makikita natin itsura niya. Parang ang ganda ng ano eh, chandelier.
Paggabi.
Oo.
Maganda siya. Grabe,
Kobe! Kobe! Wala ka naman. Oh, mga papi. Si Nikki. <laughs> Ay, ginagawa mo, Nikki. So guys, <laughs> oo nga.
Naman niya. <laughs> Ganyan pala dapat open.
Para balik-balikan lang sila, lipat-lipat. So ayun. Uh, pet friendly pala sila dito. So kung meron kayong mga fur babies, kagaya nito mga to, ng mga kulit namin, pwede nyo sila din dalhin dito. Pero uh, make sure lang na naka-diaper sila every uh, all the time na nandito. Tapos bawal sila sa pool area. Dito, dito lang pwede sila maglikot-likot. Pero kami, doon na lang sila naka-cage para walang magulo kasi dami nila. At yung dalawa nanditong magtatay na pom-pom. Pero nakatali lang sila para hindi sila pagalagala. Pero kung yung pet niyo naman for babies nyo mabait naman, pwede sila dito basta hindi sila pwede sa pool area.
T P-Link. Dal- dalawa eh. Alin dito? Walang ano.
Asa mo kanina?
Pagdadadaan, bumalik ko sa
Ang tamang.
Yung bahay ko po.
Ah, tinanong mo.
Ay, yung kuryente.
Mark! Diretso may kanto. Ayan lang.
Naman doon. Isa, isa.
Mga si ate. Tambay pa.
Kala ko naman eh, wala sa tiyempo yung aking luto dahil
Dapat mag-rash guard ka na, Mike. Rash guard. Baka mamaya isuot mo, yung suot mo pa panligo mo.
Tingnan natin yung isang cottage
Saka isang tsinelas para sa paa mo.
dito. Kuya ko. Hello.
Hi, ate, kuya.
<laughs> Ayan yung loob ng cottage nila.
Lola.
Ayan. So dito apat, apat na beds, apat na single bed. Tapos ayan sila lahat. Ayan sila lola dyan.
Ano ba yun, heart?
Hi! Si Kobe oh.
Hi!
Si Kobe nakaano rin yan.
Isa, isa.
So meron sila ditong wifi din. So hindi ka mawawala ng wifi dito. Ayan. Medyo makulimlim ang weather ngayon pero mas okay na yun kasi malamig. Ang gaganda ng mga halaman nila dito eh. May mga water lilies. Bakit tinakpan yung water lilies? Kinukunan ko nga yung lilies. Tinakpan mo naman. <laughs> Ayan, mamaya magdi-dip tayo sa swimming pool.
Papa ko ate sa wishing well.
Oo. Ayan, gusto raw niya mag-selfie doon, magpi-picture daw siya doon.
Hindi mo naman na-picture.
So, ito yung ano, yung common area. Pwede ka na dito magluto. May lutuan na sila dito. Pwede kasama na rin sa services yun pagka nagano kayo dito. So ayan, meron ng lababo. Ito yung kanilang lutuan. Meron din silang ihawan daw. Kanina nagtanong kami. So, at uh, yung kabila meron lang din isang resort doon. Pero goods naman. Ito mukhang maganda yung ginagawa na bagong ano, pagka natapos yan. Up and down eh. Ayan siya. Hindi ko lang sure kung pagka natapos to at binook eh yung isang buong ano or per cottage, per kubo. Ayan, pare-pareha sila ng style eh. Hmm. Very approachable naman yung staff nila dito, si uh, si Wendy tsaka si Albert. Ayan. So napakabait ng staff nila dito. Dito masarap mag ano, pupo. Tapos tapat ka ng pool. Ayan. Pwede ka na matulog dito. Diretso tulog.
Swimming na! Swimming na!
Tara, swimming na. Kakain muna.
Ano, malamig?
Sakto lang.
Ha?
Sakto lang.
<laughs> Sakto na pero na, nanginginig.
Hindi naman. Hindi naman sobrang...
<laughs>
So, so, hindi naman sobrang lamig. Kilala ko isang pera.
Ayaw na raw niya pero sa tulbog naman.
Yay! Oh, di ba may Christmas light pa? <laughs> Christmas light? May tugs, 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 Marco. <laughs> May pa-disco.
Tugs, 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 tugs,
Tugs, tugs, tugs. That may music tayo. Hindi ka nagdala ng mga music.
May speaker pa man din.
tugs, tugs, tugs,
Ha?
May speaker pa man din, laki-laki.
tugs, tug, tug.
Kaya nga eh.
So guys, kung gusto nyo mag-book dito sa Cubo de Bernardo, ilalagay ko na lang sa description yung page nila at syempre nandito na rin yan sa screen. At kung hanggang ngayon nanonood pa rin kayo hanggang sa ending ng video, maraming maraming salamat sa inyong panonood. At huwag nyo na rin kalimutan guys mag-subscribe sa akin dito at mag-follow sa ating Facebook, TikTok, and Instagram profile natin. Yun lang guys, hanggang sa muli. I will see you guys in the next one. Bye!